Kung pinili mong maging mabuti sa kabila ng mga pangit na nangyari in your family, blessing yun. Sapagkat tinulungan ka ng Panginoon na mangyari pa rin yung kabutihan ngayon sa kabila ng madilim na kahapon. Ngayon, kung almost perfect naman yung pamilya mo, congratulations! At least kahit papaano, maayos-ayos yung buhay mo, magaan-gaan ang buhay mo. Father, hindi rin. May problema pa rin sa negosyo, sa trabaho, may sakit pa rin ako. Eh talaga namang hindi mawawala ang problema. Ang importante, ang edge mo, hindi mo problema ang asawa mo, ang anak mo, ang kapatid mo, ang magulang mo, sapagkat mas matindi yan kung meron ka ng mga problemang ganyan, eh niloko ka pa ng asawa mo, pasaway pa yung anak mo, sakit ang ulo pa yung kapatid mo, may resident evil ka pa sa bahay mo, sa katauhan ng biyanan mo. Oh, abay, mas mahirap yaw. Kaya magpasalamat ka sa Panginoon sapagkat kung ang pamilya mo ay maayos naman, mas nakakaya mo, mas nagiging magaan ang buhay mo.